Hitik sa bunga. Ito pa palang isa. Mm. Ayan po, at ito na yung ating mga apatot. Bali, ito po ay nahugasan na natin. Ayan po, at nakakadlo si Bossing ng alimango. Naserok po niya.
Nasa ba?
Nasa bang.
Hmm.
The next day.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay mangunguha kami ni Bossing ng apatot dito po sa ating gilid po ng palaisdaan. Ang apatot po pala ay napakaraming health benefits po sa ating katawan. Marami po siyang nagagamot. At ngayon nga po ay mangunguha po kami ni Bossing. Ayan, meron po dito isang puno na medyo malaki na. Nakuhaan ko po ito ng video noong nagtatrabaho po dito sina Bossing nung nagtatambak ng lupa. May mga ko nag-comment po na ito nga po ay gamot. At sinearch ko po ay talagang marami pong nagpatunay. Mga taga-ibang bansa ay talagang bumibili po ng ganito kahit mahal. Ayan guys, ang itsura ng apatot. Kukuhain na po natin itong isa at parang mahihinog na.
Ah, bibidyo ko ikaw.
Makarag Bossing. Ito po pala ay alam ni Bossing na gamot. Ay ako po'y kailan ko lang naalaman. Noon lang po nagtatrabaho sila ng pagtatambak ng lupa. Ay, makarag. <laughs> Tagal mo na palang alam ito, hani, na gamot. Kailan pa nga? Noon pa.
Binata pa ako.
Mm. Ang cute po ng kanyang bulaklak. Maliliit lang. Meron pong karag. Napakarami, oh ha. Ah, tatanggalin po ni Bossing. Saan mo'y tatapon? Tinapon na po sa ilog. Yan po yung masakit mangagat. Ayan po, oh. Kumuha na po si Bossing ng panungkit. Ay, grabe ako kinakagat.
Oh.
Hmm.
Oh, dali, Busing. Makaraga. Bano, oh, bayan sa kalapit mo.
Kahit hilaw.
Hindi, yung may hinog na. Bano, dalawa. Bayan. Yan daw po ay anti-cancer.
May uho naman.
<laughs> Kinagat ka na. Yan daw po ay maigi rin sa may mga bukol. Meron pong taga rito sa amin na malaki na po yung goiter niya. Ay ganayan lang daw po yung kanyang ininom. Ay talaga pong natanggal. Ngayon po ay wala na. Samantalang dati po ay napakalaki. Kaya yan daw po ay maigi sa may mga bukol, sa irregular ang menstruation. Oh, dami na po namin nakuha. Ah. Basta marami po siyang nagagamot ng mga sakit. Anti-cancer po. Ah. Ano? Bitawan ko na itong isa.
Oo.
Ito pala idadalahin nata. Para pag-ikot nata doon ay...
Dapat mo lagayan.
Oh.
Ito.
Wow, dami. May pinanood akong mga nasa ibang bansa. Minumukbang lang ang ganito. Tapos ay yung isa ay siya yung babae. Pinakatas niya yung ganito. Eh, nagbabasa ako ng comment ay talagang marami po nagpapatotoo na talagang gamot po ito.
Oo.
Meron pa nga ako nabasa doon na napaka... Ay, Busing ba ng karag? Bayan, oo. Bayan po, oh, dami. Daming karag.
Oo.
Mm. Yung pong iba ay kahit mahal ang ganito ay bumibili talaga. Mm. Tatapon po ni Bossing sa ilog. Yan daw po ay gamot din sa U T I. Yung daw pong ugat niya ay ilalaga. Oh, pwede pa ho, maliit pa. Dami. Oh, bambay di pa pala eh.
Pwede pa yun.
Oh.
Oh, Beria.
Ay, meron din yan.
Oh, meron. Meron din po dito. Mamaya na nata. Doon na muna kaya kata sa dulo. Para pagbalik na lang ay sa kakata. At bibigat yung dala na ata. Doon na muna po kami sa dulo. Ang ganito po ay tumutubo sa mga tabing dagat. Sa ganito po, sa matutubig na lugar. Sa tabing palaisdaan. O dami, o dami dito tumutubo. Pwede pa po ah, o ah. Siguro gawa ng ibon. O ayan pa ah. Maliliit pa nga lang yung iba. Ayan pa po. Ayan pa. O ayan, oh, halos ay talay-talay dito sa ating ano ah. Gilid ng fish pond. Yan pala ay tumataas. Ng mataas na mataas. Wala naman diyang karag. Mm. Tara. O pala may may dalang panungkit ay naka, hindi na ito kailangan. <laughs>
Diyan po at si tatay daw po papainumin ini ng katas ng ano.
Apato. O, noni fruit. Nakaiti malang makakuha. Makarag ko. Mabilis lang kaya mahinog busing ang ganito. Mga ilang linggo ka tayo mangunga uli.
Oh.
Ikaw pala alam mo na itong gamot, eh.
Oh, di, dami na yung dati kay Tito Inage.
Marami nangunguha.
Sako-sako nga.
Parang yung amoy niya ay hindi lang ang kanais-nais. Titiisin mo ang amoy.
Nag-aamay ano.
Wala na yun, wala na.
Nag-aamay ano.
<laughs> Tara. Dali mo yung ano ah. Papainumin ko na yan si tatay. Di ba si tatay ay may bukol sa ano ah? Sa bato. Yun na may pina-check up na ni tatay. Ay ang sabi kahit daw hindi pa opera.
Sabi na sabi.
Sabi ng doktor.
Oh, verify, bit nila pa sa mo.
Ah, meron pa diyan. Nasaan?
Ayan.
Parang ako nasusulo. May bunga baga.
Hawak mo na nga eh. Binitaw mo pa.
Ah, ito ah. <laughs> Maliit tayo. <laughs> Hindi ko napansin. Yung iba, yo, lalaki ng bunga. Siguro, siguro kapag ka malaki na ang puno. Wala na.
Hmm.
Uy, may karag din pala. Ayan, makakatay. Pupugin eh.
Kala ko na mamupugay man.
Aha. Hitik sa bunga. Ito pa palang isa. Mm.
Hindi lang tarag.
Iimbak lang po natin iyan. Mamaya, huhugasang maigi, patutuyuin. Tatakpang mabuti. At yung po'y kusang kakatas. At yung katas po na yun ang iinumin natin tuwing umaga. Mga isa o dalawang kutsarita, kutsara. Parang isang tagay. Tuwing umaga, isang tagay po. Medyo hilaw pa pero pwede na. Sa susunod po marami na tayong pitasin. Pwede pa po, oo, kasi mga hilaw pa. Dito po sa may kulungan ni Bossing ng manok. Meron din pala diyan sa may gilid.
Maliliit lang.
Pwede pa pala eh, oo. Wow, marami na po tayo nakuha. Kalahating timba na. Ito po pala ay maigi rin sa may mga diabetes. Ay si Bossing po ay mataas ang blood sugar. Kaya ito, Bossing, ay tamang-tamang dapat ay inumin mo. O pababa rin ang mga kolesterol.
Parang mahirap namang inumin ito.
Aba hindi, yung katas.
Ayun.
Kakatasin pa yan. Hindi naman sinabing iyan mismo ang <laughs> inumin. Tingnan mo, dito pala sa malapit sa ating kuboy, mayroon din. Mayroon lang. Tara. Oha, ito din ah. Ganda nito.
Ayun, may bunga.
Meron din po dito ah.
Meron din po pala ditong puno ah. Maliit na puno. May bunga rin. Kaso'y parang hilaw pa. Sasalin ko po sa plastic at ito ay dadalhin po natin sa bahay. Ang dami. Ayan po at bali meron po ditong alimango sa sako. Tsaka meron pa rin po dito ah. Ayan. Bali ito po ay nahuli ni Bossing kagabi. Sinirok lang po niya. Ito po yung nasa sako. Ayan. Bali magtitimbang po tayo at meron pong gustong bumili. Halagang three K. three point six po. Times magkano yun?
nine hundred.
three point six times nine hundred po ay three thousand two hundred forty. Ayan, ay three K na lang po. Tawad na yung two forty. Ayan po at dala na ni Bossing yung mga apatot o noni fruit na pinitas po natin. Tsaka po yung alimango na huli po ni Bossing kagabi sa, sa sirok. Yan pong alimango ay dadalahin na natin sa bayan. Papadala po natin sa terminal ng van, biyaheng Calamba. At doon po ay ipipick up ni wife sa Calamba. Siguro yung mga isang oras ng biyahe mula sa Kanaway. At yan pong alimango ay order po sa atin ng isa sa ating mga subscribers. Si Bossing po kahapon ay nagpunta doon sa terminal po ng van. At nagtanong po siya kung pwedeng magpadala. Ay pwede daw naman po. Kaya tayo po diretso na ng bayan para maipadala na po iyan. Si White na po yung bahalang kumuha. Ayan po at bali ito na yung mga noni fruit o apatot. Ito po yung ating huhugasan. At ito po yung ating i-drain muna. Ito po ay hugasan lang natin at akin pong i-drain. Tutuyuin po natin ito.
Ayan po, at ito na yung ating mga apatot. Bali, ito po ay nahugasan na natin. Akin lang pong tutuyuin. Ayan guys, at bali, ito na nga po yung binili sa ating alimango. Ito po yung anim na peraso. Ayan po ay gagaan pa. Gawa ng iyan pong mga alimango ay iihi. Tapos may alimango pa po dito. Ay bibili rin po si White na. Wow, babaeng mataba. Bali itong bayong ay isang guhit. O ayan, o ay sobra na ng kuwan. Dal- isang guhit at kalahati. Gawa ng isang guhit yung bayong ay. Tinatalian na po ni Bossing yung bayong. Ayusin mo Bossing ang pagkatali para hindi makawala ang alimango. Tapos ay itong isa, papatalian ko na rin. Tapos ay pagkakawingin natin yung isang bitbit. Ayan po, at bali ito na yung ipapadala natin. Itong suman, saka po itong alimango. Ayan po, at bali papunta na kami sa bayan, sa terminal po ng van. Ayan po, at uh, sakto, paalis na daw po ang van.
Ano ako na?
Magkano po ang pasahe nito?
Alin to?
Ngayon, nito pong mga ipapadala po namin.
Ano ito? Buhay pa tayo.
Ah, ah, buhay po yan, alimango.
one fifty, kuya.
Obo. Saka po itong suman, ay.
Padala ito sa unahan kaya.
Ah, sige po. Sa unahan na lang daw po ilalagay. one fifty lang daw eh, pero gagawin na po namin two hundred.
Okay na ate.
Opo, okay na po. Salamat po. Sakto po yung dating namin at uh, paalis na yung van. Tamang-tama po. Gawa ng yun po ay pinupuno pa. Minsan po ay inaabot ng ilang oras bago mapuno. Tara. Hello, Janet.
Hello po, ate.
Naipadala ko na sa van. Sakto nga na nung pagpunta namin doon. Abay, paalis na.
Abo, anong oras daw nandito?
Oo. Ay, ipo-forward ko na lang yung number at saka Yung plate number nung ano ah, nung sasakyan.
Ah, ah, forward man ninyo.
O, bayad na.
Ah, sige. Salamat.
Oo, sige. Yan po at bali kadadating lang po natin galing sa bayan na ipadala na nga po natin yung mga order sa atin na alimango at suman. At ito na po yung mga apatot o noni fruit. Tayo po ay gagawa ng fermented juice. Talagang ang Panginoon Diyos po ay napakabuti po sa atin. Dahil nasa tabi-tabi lang po ang mga pwede nating igamot sa ating mga karamdaman. Yan, ganito po ang itsura niya. Mabuto. Ito po yung ating laan tatakpang maigi. Dapat po ay walang singaw. Yan. Ito naman pong iba ay dito ko ilalagay sa timba. Ito po ay malinis din at tuyo. Dapat po ay walang tubig. Yan. Sa isa ko lang pong pupunasan. Ayan po, naisalin ko na lahat yung mga apatot. Tatakpan po natin itong maigi. Dapat po ay walang singaw. Kaya lalagyan ko po siya ng plastic sa ibabaw. Pwede naman pong hindi nalagyan ng plastic, pero para sigurado pong walang kasingaw-singaw ay lalagyan ko po sa ibabaw. Yan. Maayos na po ang takip niya. Walang singaw. Tapos, nilagyan ko lang po ng date para alam natin kung gaano na po ito katagal. At ito po ay tumatagal. Ito po ay itatabi lang natin at iimbak po natin ng matagal para makuha po natin yung katas. Update ko po kayo after two weeks. Yan, ito po ay kahit isang taon o mahigit pa hanggat may katas po. Tatabi lang po natin. Ito po ay mga three days na. Hindi po kaya-aya ang amoy. Pero kung ito naman po ay gamot at makakapagpagaling. O, bossing.
Ay,
O, bossing, tagay ko sa inyo.
ay, ikaw. Tagayin mo.
Eh.
Abay, kapit-kapit akong kinukuha mo dito.
<laughs> Ikaw na muna, mamaya ako.
Ah, ayaw ko yung mamaya.
Ay, titingnan ko yung reaksyon ng iyong mukha.
Ayaw ko, ayaw. Ay, ikaw yung ganun din eh. Pares lang eh.
<laughs> Dali na!
Ayaw, ayaw, ayaw. Mamaya, ikaw muna. Akin at ikaw ibibidyo. Oh.
Oh, sige. Parang kita ko malaso na tayo mo. <laughs> First time ko pong makakatikim ng ganito.
Meron siyang acid. Ah, pero masarap. <laughs> Masasanay din tayo.
Lasa ano?
Araw-araw tayo mainom ng ganito, bossing. Lalo na sa iyo, ikaw ay mataas ang blood sugar. Ito ay perfect.
Oo.
Gamot ito sa mga may diabetes. Ay mataas.
Paano natin mahal? Hindi naman kita nagpapacheck up. Magpa-check up muna ako at saka ako sasabihin kung totoong nakakapagpagaling.
Hindi, nung nagpa-check up tayo, mataas ang blood sugar mo.
Oh, hindi pa manuloy na.
Sarap, masarap sa, sa ano, sa sikmura.
Oo.
Oh, huwag ka nang mag-inarte. Kung yun ang lambanog ay naiinom mo, ito pa kaya, ito gamot. Mm. Isang tagay lang tuwing umaga. Busing ko nga magpa-O A. Inumin mo na, ba't ikaw ay ganayan? Bakit pag sa alak at tungga agad?
Wala pulutan ito.
Ang lasa.
Manta.
Bale, ito po yung ininom namin kanina ni Bossing. Ay dinagdagan ko na po, pinuno na natin. Mabilis lang naman po siyang mangatas. Mga dalawa o tatlong araw po ay marami na po siyang katas. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyo lahat. Bye-bye!